Patay ang isang batang lalaki matapos umanong ihulog ng dalawang hinihinalang batang hamog sa isang hukay sa Taguig. Nahuli na ang isa sa mga suspect pero dahil menor de edad, hindi siya maaaring ikulong o kasuhan. Saksi si Kara David.
Ilang araw ng balot ng takot ang 11 anyos na si Boyet, di niya tunay na pangalan. Hanggang ngayon kasi, sariwa pa raw sa kanya ang karumal-dumal na sinapit ng kaibigang si Noynoy. Nilapitan daw ito ng dalawang batang hamog nitong Sabado habang naglalaro sila sa isang bakanteng lote sa Bonifacio Global City sa Taguig.
Naglalaro po kami. Sabay pumunta po sa amin yung dalawang hamog. Sabi po sa amin na, bata pa niyo kung pera kundi papatayin ko kayo. Nahuli po yung isang kasama ko, tinalian po sa kamay pati sa paa, pati po sinakluban ng PVC po sa ulo.
Matapos pagtripan, hinulog daw sila sa hukay ng isang construction site na puno ng tubig noon. Nakaahon at nakaligtas si Boyet, pero hindi pinalad ang 9 na taong gulang na si Noynoy na bangkay ng natagpuan kinabukasan.
Puro putik. Puro putik yan sa mami. Tapos doon ko na ano na siya pala na talagang siya nakasiya sa brief, nakasakadamit, kilala ko, ma'am. Doon ko sabi ko, sino kaya ano nangyari sa anak ko? Hindi ko man pinabayaan, hinanap ko naman siyang magdamag, hindi ko nakita.
Kahapon, nahuli ng mga pulis ang isa umano sa mga batang hamog. 11 anyos lamang siya. Todo tanggi ang bata sa alegasyon pero positibong kinilala ni Boyet na isa sa mga naghulog sa kanila sa hukay. Gayunman, hindi siya kinasuhan o ikinulong dahil menor de edad pa. Pinaghahanap naman ang kasamahan niyang umano'y 17 anyos.
Meron na tayong programa sa kapulisan with the barangay na talagang tinataboy yan. So, ino-operate namin yan. Pagka may nahuli, tinaturnover namin sa barangay, pinapatawag yung magulang kasi mga minor de edad nga yung
Ako po si Kara David, ang inyong saksi.